Hi guys! Ito yung bagong trending na yogurt ice cream dito sa Tacloban. Bagong bukas lang. So ayan, nakipila rin po kami.
Nakikipila kami dito. Ano ba yan? Masarap ba yan? Masarap. Hindi ko pa na-try. Hindi mo pa na-try.
Nagkukulitan kami dito kung ano nga ba yung tamang pronunciation.
Sige, susubukan daw namin. Anong pangalan niya?
Kasi yung iba pagkasabi, yaw-yaw yun. So yung iba naman ilaw-ilaw. <laughs> Yun yung explanation ng anak ko is dahil daw yun double L, llaollao sa French na pagkabigkas. Ewan. <laughs> Basta yun.
Anong tamang pronunciation dyan? Llaollao?
Yaw yaw.
Yaw yaw? Ah, yaw yaw daw. It's a yogurt ice cream. Yogurt, yogurt.
Kaya Spain it double L Y.
Ah, yun pala yun. Explanation. Hindi mo alam? Hindi. <laughs> Oh, ang haba ng pila.
So ayan, after 100 years, nakaabot din sa cashier. <laughs> So treat ng anak ko, so siya ang magbabayad, of course.
Malapit na kami sa katotohanan. Ah, di ba? Ang haba ng pila kanina.
Bali, ito yung mapapagpilian mo na toppings, may fruits, at saka crust, at saka yung sauce nila or syrup. So, ibang-ibang flavor. So, depende yan kung ano yung gusto mong combination, caramel, pistachio, ayan, yung crust. Basta ang sarap ng blending ng flavors. Yung yogurt, yung frozen yogurt, tas with this, that's syrup, at saka yung mapipili mong toppings.
So, ayan na yung order namin, prepare na.
Ang sarap ng taste lang.
Yan ang order ng
So, ito, hindi to amin. So, kinuhaan ko lang.
anak ko.
Caramel yata yan.
Yan ba yung sa akin?
At saka with the chocolate yata. So, yung sa akin, yung napili ko, yung sauce ay yung tawag dito, ano bang sauce yun?
Ano yung crust niya? Ah.
Yung pistachio sauce at saka yung parang Nutella. Pero yung ano nila, Nocilla. Nocilla? Nocilla. Yun. So, yun ang napili ko.
Yan.
Tapos yung crust ay yung nuts. Ang sarap niya. Nang minix na siya at first yung yogurt kasi hindi naman ako mahilig talaga sa yogurt.
Yan. It's for you, Jade.
Hindi talaga ako mahilig kumain ng yogurt ice cream. Pero nito, nang matikman ko siya guys, nag-iba yung pananaw ko sa yogurt. <laughs> Na-enjoy ko siya guys. Ang sarap pala, promise.
Sige, sige.
Kaya pala pinagpipilahan ito.
It's my order.
So, ito na yung order ko siya. Ayan, yan. Yan na yung order ko, prepare na.
Pistachio yung sauce niya.
So, yung pagkain niyan, dapat i-mix mo talaga siya ng maigi para mag-well blend yung linagay ng sauce dyan at saka yung crust.
At saka Nusila isa. Yan. Nusila ba yun?
Kasi yung crust nasa gilid lang.
So, kung hindi mo yan mahalo, so mostly yung makakain mo lang yung yogurt. At saka hindi mo ma-enjoy kung you are not a yogurt eater.
Yeah. This is my order.
So, like me. So, kailangan mo ihalo at ihalo talaga yan para mag-blend
Hello. Excuse me po.
Let's go!
all together yung flavor. At sobra na-enjoy ko. As in, ang ganda pa ng hitsura niya, di ba?
Ganito na lang, di kakainin. <laughs>
O tingnan nyo, kahit hindi pa yan kakainin, masarap na siya talaga.
OMG, this is so good.
<laughs> Paano na lang pag kinain na? So, ayan.
Ayan.
So, hope nagustuhan nyo yung aking mini vlog about sa pagpila namin dito sa super sikat na llaollao, bagong bukas dito sa Tacloban.
Nagsara na lang yung Robinson, pumila pa kami, di ba?
Meron din ito sa iba't ibang lugar. So, ayan na, o diba, tikiman time. Hope you enjoy and thank you for watching. Please don't skip ads.
Ano yung crust niya, babe?
Thank you for the support.
Almond.
Parang hindi almonds.
Bye!
Pero masarap.
Ayan, ngiting happy ang nanay. Salamat anak sa treat.
Okay na?
Super enjoy. Ayan, nag-cheers pa kami ng girlfriend ng anak ko, o diba? <laughs>